Kasi parang umingiti na naman ako. Kaya ngayon di na ako mangangamba kahit anong sabihin nila. Ngayong nandyan ka na, di man magmadali, ikaw na ang katabi. Buhok ako. Na po siya sa theaters. Sana po mapa, ano, kayo-kayo din magtinginan kayo para kayo-kayo din ang magkita ngayong April two sa mga sinehan. Hi! <laughs> Hi! Ay, sorry, sorry, Yarn! Yarn! Little hearts, okay. Ay, thank you, thank you. <laughs> Ayun po, so sana po ngayong April two, babalik po kayo dito sa S M City Novaliches at panoorin niyo po yung pelikula namin. Maaasahan po ba namin yun, please?
Oo naman, Rhian, of course! Kaya palakpakan po ulit natin, Rhian Ramos, everybody!
Hey, thank you everyone!
Playing as June.
Yes, ang pangalan ko po dito sa Sinagtala ay June.
Iyon.
Ako po yung drummer ng band.
Iyon. Akala ko talagang birthday mo dito ay June. Ay, hindi pa.
Ah, hindi, hindi.
Oh, wala naman, wala naman ganun.
Hindi. At saka hindi din June yung showing namin ha.
Oh, April two.
April, April, April.
Ayun, baka makalimutan nyo ha, April two po. Ayan. Ikaw ba, Rhian, eh, talagang marunong mag-drums or inaral mo yung pagda-drums para sa pelikulang ito?
Actually, hindi naman po talaga ako marunong, pero ano, nung high school, sobrang dream ko siya, lalo na nung second year high school.
Oh, akalain mo yun?
At saka, yun po yung dahilan in the first place kung bakit ako naging artista. Kasi sa, nung second year high school, sobrang gusto ko po bumili ng drum set, pero hindi ko siya afford.
Oo. Okay. Yeah.
Kaya gumawa ako ng isang commercial, tapos nung nabili ko yung drum set, wala na, umiba na yung <laughs> nag-U-turn na, umiba na, nag-artista na ako, hindi na ako nagbanda.
Yun. <laughs> Change career. Oo, oh, ayun. Ang galing, ang galing, grabe. Sorry na may mesmerize na ako sa mukhang Rhian. Hindi ko mukhang sobrang ganda mo. <laughs> Di ba? Ang ganda ni Rhian Ramos! Sinong tatanggi? Sinong, sinong papalag? Wala, di ba?
Tara, upakan natin.
O, magsigaw.
Sus.
Sumigaw lahat ng nagagandahan kay Rhian Ramos. Yun na yun, Rhian. Sabi sa'yo eh. <laughs> At syempre, Rhian, ang pinakatanong talaga namin dito kasi sabi ni Glaiza kanina ay maraming matututunan ang mga manonood. Pero especially mga kabataan. Sa tingin mo, Rhian, ano yung mga maiaambag nitong pelikulang ito para sa kamalayan ng mga kabataan? Alalim, sorry. <laughs> Kamalayan agad ng mga kabataan.
Ako sa totoo lang, na nafe-feel ko na sana nung, ano, nung mas bata pa ako at kailangan ko yung message na to sa buhay ko, may gumawa din ng pelikula na ganito yung message.
Ayun.
Kasi alam niyo yung minsan nararamdaman niyo na ang bigat-bigat ng buhay, tapos hindi niyo na alam kung ano yung, yung purpose mo, yung dapat mo gawin, bakit ka ba nandito in the first place.
Oo. Yun. Ah. Mm.
Yun po yung ano, yung mga topics na uh, napag-uusapan dun sa movie namin. Tapos nakikita din yung importance ng, ng spiritual Relationship mo at saka yung mga kaibigan mo.
Grabe.
Kung ano yung naaambag nila sa buhay mo, kung anong inspirasyon yung nabibigay nila sa buhay mo.
Grabe! Alam mo, nung nakita ko yung ano, posters niyo, akala ko tutugtog lang kayo. May mga ganyan pala sa Sinagtala the movie.
Yes, yes naman.
Grabe, ang bigat-bigat naman at syempre, sigurado.
So ano, as you can see, isa kaming banda, pero sa totoo lang, isa din kaming pamilya.
Ayun, oh. Yun.
Nagtutulungan kami at nagsusuportahan kami.
Diba? Sakto kasi ang daming may pinagdadaanan ngayon, diba? It's, uh, depression is a real thing, diba?
Oo naman.
Anxiety and everything.
At saka, it's, alam mo yun, parang hindi mo talaga alam kung ano yung nangyayari sa buhay ng isang tao. Kasi tignan mo tayo lahat, pag nagtitinginan tayo, lahat tayo nakasmile.
Diba? Correct!
Pero alam ko, lahat din tayo may mga problema.
May pinagdadaanan.
Pero hindi, hindi natin pinapakita sa lahat ng panahon yun.
Tama, ayan.
Kaya dapat panoorin natin ang movie na to.
Makaka-relate ang lahat sa Sinagtala. April two, twenty twenty-five sa mga sinihan. Rhian, please invite everybody para sa pelikula.
At saka gusto ko na din po kayo imbitahan na uh, i-follow kami sa social media. Yung social media po namin ay sinagtala dot the movie. Ayun, so follow niyo po kami sa aming Instagram para alam niyo po kung nasan kami. At uh, ayun, mga updates po tungkol sa aming pelikula. Sana po talaga supportahan niyo kami sa April two at invite your friends kung may kaibigan po kayo na alam niyo may pinagdadaanan at kailangan niya ng uh, konting inspirasyon, uh, konting uh, parang to pick them up, then please watch the movie together. Kasi isang magandang message to about your relationships with each other, pati na rin sa Diyos.
Yun, grabe. Kanina may pinapractice po sila sa likod kasi after nila mag-perform lahat, mamaya aakyat sila ulit lahat dito sa stage to perform a song na may, ngayon ko naramdaman, naiintindihan bakit yun yung kakantahin nyo. Relate siya talaga sa, sa mga sinasabi niyo tungkol sa Sinagtala.
Yes, yes.
Pero mamaya natin yan, mapapakinggan at mapapanood mamaya dahil meron pang last performer, Rhian.
Yes, kaya ano, huwag kayong gagalaw. Huwag kayong gagalaw, dyan lang po kayo.
Yun!
At dahil dyan, i- uh, i-introduce ko na po ang next performer. Ang pangalan niya po sa aming pelikula ay Isko. Siya po ang aming gitarista. Please welcome Matt Lozano! Na po siya sa theater. Sana po mapa, ano, kayo-kayo din magtinginan kayo para kayo-kayo din ang magkita ngayong April two sa mga sinehan. Hi! <laughs> Hi! Ay, sorry, sorry, yarn! Yarn! Little hearts, okay. Ay, thank you, thank you. <laughs> Ayun po, so sana po na yung April two, babalik po kayo dito sa S M City Novaliches at panoorin niyo po yung pelikula namin. Maaasahan po ba namin yun, please?
Oo naman, Rhian, of course! Kaya palakpakan po ulit natin, Rhian Ramos, everybody!
Hey, thank you everyone!
Playing as June.
Yes, ang pangalan ko po dito sa Sinagtala ay June.
Iyon.
Ako po yung drummer ng band.
Iyon. Akala ko talagang birthday mo dito ay June. Ay, hindi pa.
Ah, hindi, hindi.
Oh, wala naman, wala naman ganun.
Hindi. At saka hindi din June yung showing namin ha.
Oh, April two.
April, April, April.
Ayun, baka makalimutan nyo ha, April two po. Ayan. Ikaw ba, Rhian, eh, talagang marunong mag-drums or inaral mo yung pagda-drums para sa pelikulang ito?
Actually, hindi naman po talaga ako marunong, pero ano, nung high school, sobrang dream ko siya, lalo na nung second year high school.
Oh, akalain mo yun, di ba?
At saka, yun po yung dahilan in the first place kung bakit ako naging artista. Kasi sa, nung second year high school, sobrang gusto ko po bumili ng drum set, pero hindi ko siya afford.
Oo. Okay. Yeah.
Kaya gumawa ako ng isang commercial, tapos nung nabili ko yung drum set, wala na, umiba na yung <laughs> nag-U-turn na, umiba na, nag-artista na ako, hindi na ako nagbanda.
Yun. <laughs> Change career. Oh, ayun. Ang galing, ang galing, grabe. Sorry na may mesmerize na ako sa mukha mo. Ang liit ng mukha mo. <laughs> Sobrang ganda mo. <laughs> Di ba? Ang ganda ni Rhian Ramos! Sinong tatanggi? Sinong, sinong papalag? Wala, di ba?
Tara, upakan natin.
O, magsigaw.
Shot!
Sumigaw lahat ng nagagandahan kay Rhian Ramos. Yun na yun, Rhian. Sabi sa'yo eh. <laughs> At syempre, Rhian, ang pinakatanong talaga namin dito kasi sabi ni Glaiza kanina, eh, maraming matututunan ang mga manonood. Pero especially mga kabataan. Sa tingin mo, Rhian, ano yung mga maiaambag nitong pelikulang ito para sa kamalayan ng mga kabataan? Alalim, sorry. <laughs> Kamalayan agad ng mga kabataan.
Ako sa totoo lang, na, nafe-feel ko na sana nung, ano, nung mas bata pa ako at kailangan ko yung message na to sa buhay ko, may gumawa din ng pelikula na ganito yung message.
Ayun.
Kasi alam niyo yung minsan nararamdaman niyo na ang bigat-bigat ng buhay, tapos hindi niyo na alam kung ano yung, yung purpose mo, yung dapat mo gawin, bakit ka ba nandito in the first place.
Oo. Yun. Ah. Mm.
Yun po yung ano, yung mga topics na uh, napag-uusapan dun sa movie namin. Tapos nakikita din yung importance ng, ng spiritual relationship mo at saka yung mga kaibigan mo.
Grabe.
Kung ano yung naaambag nila sa buhay mo, kung anong inspirasyon yung nabibigay nila sa buhay mo.
Grabe! Alam mo, nung nakita ko yung ano, posters niyo, akala ko tutugtog lang kayo. May mga ganyan pala sa Sinagtala the movie.
Yes, yes naman.
Grabe, ang bigat-bigat naman at syempre, sigurado.
So ano, as you can see, isa kaming banda, pero sa totoo lang, isa din kaming pamilya.
Ayun, oh. Yun.
Nagtutulungan kami at nagsusuportahan kami.
Diba? Sakto kasi ang daming may pinagdadaanan ngayon, diba? It's, uh, depression is a real thing, diba?
Oo naman.
Anxiety and everything.
At saka, it's, alam mo yun, parang hindi mo talaga alam kung ano yung nangyayari sa buhay ng isang tao. Kasi tignan mo tayo lahat, pag nagtitinginan tayo, lahat tayo nakasmile.
Diba? Correct!
Pero alam ko, lahat din tayo may mga problema.
May pinagdadaanan.
Pero hindi, hindi natin pinapakita sa lahat ng panahon yun.
Tama, ayan.
Kaya dapat panoorin natin ang movie na to.
Makaka-relate ang lahat sa Sinagtala. April two, twenty twenty-five sa mga sinihan. Rhian, please invite everybody para sa pelikula.
At saka gusto ko na din po kayo imbitahan na uh, i-follow kami sa social media. Yung social media po namin Ay Sinagtala dot the movie. Ayun, so follow niyo po kami sa aming Instagram para alam niyo po kung nasan kami. At uh, ayun, mga updates po tungkol sa aming pelikula. Sana po talaga supportahan niyo kami sa April two at invite your friends kung may kaibigan po kayo na alam niyo may pinagdadaanan at kailangan niya ng uh, konting inspirasyon, uh, konting uh, parang to pick them up, then please watch the movie together. Kasi isang magandang message to about your relationships with each other, pati na rin sa Diyos.
Ayun, grabe. Kanina may pinapractice po sila sa likod kasi after nila mag-perform lahat, mamaya aakyat sila ulit lahat dito sa stage to perform a song na may, ngayon ko naramdaman, naiintindihan bakit yun yung kakantahin nyo. Relate siya talaga sa, sa mga sinasabi niyo tungkol sa Sinagtala.
Yes, yes.
Pero mamaya natin yan, mapapakinggan at mapapanood mamaya dahil meron pang last performer, Rhian.
Yes, kaya ano, huwag kayong gagalaw. Huwag kayong gagalaw, dyan lang po kayo.
Yun!
At dahil dyan, i- uh, i-introduce ko na po ang next performer. Ang pangalan niya po sa aming pelikula ay Isko. Siya po ang aming gitarista. Please welcome Matt Lozano!